Ayan, welcome back mga ka-rfix. Ayan, sa araw na to tayo magpalit ng E O T sensor ng ating Honda Beat version two mga ka-rfix. Ayan, uh, binili ko pala ito sa Shopee mga ka-rfix. Ayan, uh, ilagay ko na lang yung link dyan sa ating uh, description dyan sa taas mga ka-rfix. Ayan, binili ko ito brand new mga ka-rfix kasi uh, gusto ko lang kung mawala yung hagok nitong Honda Beat natin. Bumili ako ng E O T sensor mga ka-rfix. Ayan. Mura lang to sa Shopee. Ayan mga ka-rfix, ito yung kanyang part number. Lagay ko na lang dyan sa screen mga ka-rfix. Ayan, sundan nyo na lang, screenshot nyo na lang mga ka-rfix. Ayan, binili natin yan. Yan yung kanyang uh, part number. Ayun, sa araw na to tayo magpalit ng uh, E O T sensor. Try natin mga ka-rfix kung mawala yung hagok niya kasi ang um, motor na to, Honda Beat, uh, matagal ko na itong binabiyahe, malayuan, long ride natin, o malingki lang yung motor natin. Pero ginagawa natin itong long ride mga ka-rfix. Ayan, dyan yung sa may black sa ilalim yung kanyang E O T sensor. Tanggalin natin yan mga ka-rfix.
Yan, kabit natin bago natin. Ito yung binubunot natin. Pag nunot mo to, walang hagok. Pero naging signal doon sa indicator natin, nag-blink. Ayun. Ito, pakita natin sa sensor bago. Bili natin sa Shopee nito, one hundred nineteen lang. Ayan. Pareho naman sila. Ayan. Ipitan natin to. Ah, testing natin.
Okay na. Ayan natin. Ayan, so. Ayan, ayan. Ayan, isa. Ayan, uh, ginamit pala natin dito ay uh, socket na seventeen millimeter. Lagyan nyo extension kasi may ano naman yan, mabunot naman yan. Kasi pag wala kayong extension, hindi nyo mabunot sa ilalim kasi medyo mahaba to kanyang uh, E O T sensor na ito. Ang sukat nito mga ka-rfix ay seventeen sa socket ninyo mga ka-rfix.
Ang siya.
Ito siya. Pareho siya. O T. E O T sensor to para sa temperature. Ito yung problema. Kasi,
Ito pala yung tsura ng E O T sensor nila mga Carfix. Pang Honda Beat F I version two ito mga Carfix.
ito.
Ganito yung tsura niya. Ayan o, diba?
Ito yung E O T sensor nito.
Pakita ko sa inyo. Ayan. Pag nabunot nyo yan, yan yung tsura niya. Ngayon, uh, palitan natin siya ng bago.
Nag-ano siya, nagsisignal sa E C U natin. Detect niya na ano, na ito, detect niya na may problema. Palitan natin. Ito, natin na pareho sila. Tingnan natin. Ito na siya mga lods. Tingnan natin ito yung washer na to. Tapos ka na kasi nakakabit goma. Lipat natin sa kabila. Tapos pareho lang naman.
Halos magkapareho lang sila mga Carfix. Ayan, yung o-ring na tanso, ilipat natin dyan sa guma na yan. Kasi pag aftermarket, guma lang pinapadala nila. Ayun, ilipat natin yung tanso dyan para hindi maglilik yung ating langis sa ating uh, sensor mga Carfix.
Sensor natin yan. Palitan natin. Lipat natin yung washer dito yung gold. Kasi ito natin o-ring. Pag tumagas. Ito natin yung gold na washer. Salpak na natin dito. Ayan, ayan. Dito yun. May butas dito. Ayan. Oh, naubos. Dagdag yung washer natin. Yan, kabit natin bago natin. Ito yung binubunot natin.
Ayan mga Carfix, ito ang binubunot natin pag naghagok yung motor natin, mawala yung hagok niya. Ang problema man, naman, madetect ng sensor na wala siyang I O T sensor, nagbiblink yung ating E C U sa ating panel mga Carfix. Kaya yan, binubunot. Ito rin binubunot nila pag nag-short sila, sino-short nila ng wire yan. Tapos mag-reset, manual reset sila ng E C U mga Carfix. Yan ang ginagamit din nila pag binabaklas nila yung uh, sakit na yan mga Carfix.
Pag nunot mo to, walang hagok. Pero nag-signal doon sa indicator natin, nag-blink. Ayun. Ito, pakita natin sa sensor bago. Bili natin sa Shopee nito, one hundred nineteen lang. Ayan. Pareho naman sila. Ayan. Ipitan natin to. Ah, testing natin. Ayan.
Okay na. Ito natin. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ito natin.
Yan, higpit nito mga ka-R F X ay tamang-tamang higpit lang kasi baka masobrahan yung higpit kasi malulos thread ito mga ka-R F X. Tamang higpit lang siya sa ating sensor.
Balik na natin sensor natin. Balik natin, testing natin. Boom! Tumunog na siya. Ayan. Banda rin natin, loads. Sensor natin. So, salpakan natin ang diagnostic kung mabagsak na yung temperature natin. Ayan. Bago. Ayan. Makita mo dito yan sa engine temperature na uh, blurred. Ayusin natin.
Gamit pala natin yung sensor uh, diagnostic mga ka-R F X ay D X Diag. Ayan. Pinili natin ng sa online yan para makita natin kung tama na yung uh, R P M natin at saka yung ating uh, temperature sensor kung gumagana na siya mga ka-R F X.
Ayan. fifty-four. Ayan, ito tumataas kasi ito, mabilis tumataas. Ito yung engine temperature. Ito yung sensor na yun pinalitan natin. Ito, ito siya, mga loads. Yan. Yan. Try natin paandarin mga angat sensor na natin ulit. Start natin. Ayan. fifty-three. fifty-three. Blurred kasi siya. Kaya hindi niya maano. Hindi niya kailangan. fifty-four na siya. fifty-four. Yung ano niya. Yung one five one six. Eh, one five lang. one six. Kanyang um, R P M. Baba. Ayan, fifty-six na siya. fifty-six. Okay, mga kaangat yan.
Blurred eh, hindi makita. Yan, sixty na siya, sixty.
Yan mga Carfix, ayan, uh, in-adjust na natin yung ating uh, ano, R P M.
Adjust natin.
Yan, okay na siya. Kailangan natin uh, one five. one five to one six yung R P M ng Honda Beat mga Carfix.
Gawin natin one six. One
one six minus one plus one hundred yung uh, tamang R P M niya mga Carfix.
natin konti. one six. one five, one six na siya. Uh, one six na siya. Oh, sixty-five na. Nakaraan kasi bilis mag-umangat eh. Naabot siya ng ano, ninety-four. Engine temperature niya, ninety-four.
Yan mga Carfix, ayan, makita natin umaangat na ating temperatura. Yan, eh, E O T sensor niya. Kasi yung E O T sensor na yan mga Carfix, uh, yan yung sensor na nagsisignal sa ating E C U kung ilan na yung temperature, baka overheat na yung makina natin.
one six na siya, one six.
Yan, nagko-control yung sensor na yan, E O T tawag nila.
one six.
Uh, sensor na yan. Kasi napakahalagang sensor na yan para kung magbigay mo siya ng gas, tama ang temperatura na, sobrang init na siya, kung magkano ilagay ng injector sa ating Uh, ibigay ng fuel pump sa ating injector, kasi nagko-control yan, nag-a-adjust ng gas niya kung sobrang init na o sobrang lamig.
Uh, nakaraan. eight.
Pag sobrang lamig, napansin nyo pag umaga umandar yung motor nyo, di ba? Una nyong buhay, mga F I yan ha mga Carfix ha. Una nyong buhay, halimbawa Beat, Honda Click, una nyong buhay, mataas talaga yan kasi na-detect ng sensor niya malamig pa daw siya, kailangan niya yung mataas na gas, kaya taas yung R P M natin.
twenty-five. Ah,
Pag uminit na siya, bigla naman mga five seconds, three seconds, babalik siya sa normal na andar niya. Kasi nag-a-adjust na siya. Kasi may, na-detect na ng sensor na yan, E O T na yan, na mainit na yung makina.
twenty-five na siya.
Kaya ibalik na niya sa normal niya. Kung sa mga carb, ang tawag nila sa mga carb, uh, auto choke, tawag nila dyan. Yan mga Carfix. Ayan, ayan, nakita na natin, di ba? Na-detect na niya yung kanyang sensor. Napakahalaga yung diagnostic nito mga Carfix. Kung may pera kayo, invest na lang kayo ganitong mga gamit para ma-monitor nyo, para kaya nyo i-adjust yung tamang R P M ang inyong mga F I na motor mga Carfix.
ninety-six.
Muna natin to mga lods kung babalik pa siya o hindi na. Ayan, natin. Ito na siya. ninety-five. ninety-five. Ito. Tapos start natin ulit. Tingnan natin ulit. one five. one five.
Ayan mga ka-R F X, ay nakita nyo, di ba? Tamang R P M na siya, one five. Kasi one six plus one hundred minus one hundred, one five to one six yung laro niya, one seven. Hanggang